That is what you do not have. Pero the way, the way you talk.
O W A Administrator Arnel Ignacio, galit na galit niyang sinugod ang isang claim company matapos lumapit sa kanya ang pamilya ng isang O F W na namatay di umano sa sakit na malaria.
Ah, gusto mo pala ng ganitong bakbakan, ha? Sige, pupunta ako dyan ngayon. Pupunta ako dyan ngayon, antayin mo ako.
Sinugod nga ni O W A Administrator Arnel Ignacio ang nasabing kumpanya matapos nga nitong marinig ang complaint ng ina ng pumanaw na O F W dahil hindi nga raw sila trinato ng maayos ng kumpanyang may hawak ng benepisyo ng nasabing pumanaw na O F W na isang seaman na pumanaw di umano dulot ng isang komplikasyon dahil sa malaria nitong nakaraang August twenty-four, twenty twenty-four. Galit na galit nga si O W A Administrator dahil nga sa sinapit ng ina ng O F W. Dahil nga sa gitna ng sinapit ng anak ay personal pa itong pumunta sa O W A para makahingi mismo ng tulong. Ginawa nga ito ng ina ng biktima dahil nga hindi raw nakikipag-cooperate ang kumpanyang may hawak ng benepisyo dahil sa halip nga raw na sila ay tulungan, mas nagagalit pa nga raw sa ina ng O F W ang kumpanyang nilalapitan nila ng tulong. Kaya nga matapos marinig ni O W A Administrator ang sumbong ng ina ng O F W ay agad nga nitong tinawagan ang nasabing kumpanya pero hindi ito sumagot ng maayos. Kaya agad itong sinugod ni O W A Administrator at pinagsabihan. Narito nga ang kabuuan ng video kung paano hinarap ni O W A Administrator ang nasabing kumpanya na ayaw ngang ibigay ang claim sa ina ng pumanaw na seaman.
Para kayo mga walang puso, eh, kung makipag-usap eh. Talaga. Kung sana ito, simpleng names na inuwi ka, hindi namatayan eh. Namatayan. Tapos ang ano, ang, ang, ang sa'yo lang, ito kailangan namin eh. Ito establish namin eh. Hindi niyo man lang intindihin mabuti. You should be facilitative pagka ganito. Tapos pinagagalitan mo pa sa text na ba't nagsusumbong? Yung approach mo kasi ang may diferensya. Ang tono mo, hindi pang O F W. Important is human relationship. That is what you do not have. Pero the way, the way you talk, oh, ganito ngayon ang kausap mo. Sige, paano? Hindi siya matapang eh. Alam mo kayo dapat naiintindihan nyo yan, taong hinahandle nyo. At yung mga problema nila, eh problemang hindi nyo gugustuhin mangyari sa inyo. Mo ito, yung anak ni, na tinamaan ng malaria, nadala sa ospital, patay. Sige nga, don't you think na tayo dapat, sige nay, ano, kami na, bahala, ano yung kulang mo, sige, tutulungan ka namin. You should sound that way. Para kayo, you are so, the way you talk to this O F W, you're so cruel. You are so cruel.
Dahil nga sa sobrang galit ni Mister Arnel Ignacio, ay humingi ng kapatawaran ang staff ng kumpanya sa pamilya ng pumanaw na seaman at nangakong gagawin ang lahat para maibigay ang nararapat na benepisyo para sa pamilya ng O F W na naulila. Mabuti na nga lamang at may isang Arnel Ignacio na handang tumulong sa mga O F W. Kaya naman, kung may mga kinakaharap kayong problema at mga benepisyo na hindi makuha-kuha, ay pwede kayong lumapit sa O W A para personal nila kayong matulungan sa mga problema kinakaharap nyo bilang isang O F W. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.